Morning mga divers, maaga po ako nakapunta dito sa Maribago kasi uh, sumakay po ako no, uh, yung bangkang Swedman. Meron po kaming guest ngayon, isa lang, tapos uh, intro diving lang po at dito lang po kami sa <clears throat> harapan ng Maribago mag-diving. Tapos hindi po gagamitin ngayon ang bangka. Gamitin po namin ngayon speedboat, kaya punta muna ako sa dive shop namin para makalog in po sa trabaho. Oh, do, ngaon to do. Ta comigo. Ayan. Ito po yung mga kaibigan ko sa Blue Coral. <laughs> Kain tayo, kain tayo. Sige, yan. Thank you, thank you. Ilang ka guys? Ah, apat lang pong guys lang ngayon. Ayan. Ha? Oo. Yan to, pagiyag Santa Rosa nga Baruto, Butchoy. Sakay, pasakay ko yung Baruto. Sa ah, Baruto lang dyan. Yan. At ito naman po yung uh, anak ng ano po mga ka-divers, uh, horror boat. Yan o. Black Pearl. Na uh, hopping. Isa po itong hopping mga ka-divers. Daming bangka dito ngayon, no? Kaya <clears throat> naglakad muna ako dito sa ano, baybayin kasi low tide. At malayo pa po yung shop namin nandun sa ano, may G Park, bandang G Park po mga ka-divers. Yan. Karamihan sa bangka dito mga divers may mga design pa, no? Yan, no? Yung parang pista. Kasi kahapon, no, ang dami dito. Kasi kahapon po nakasali po sila sa ano, sa ah, Rubial Cebu, sa Pista Senior. Oh, Parade. Parade Senior po yun mga divers. At saka yung bangka namin one piece yun, no? May design pa po. Big Boss, ayan, meron. At saka Alex Hopping, meron. Tana, halos-halos lahat dito. Halos lahat ditong bangka mga divers may design pa po. Parang pista. Kasi kahapon nakasali po kami kahapon sa lahat ng bangka dito nakasali kahapon sa ano po, uh, parade. Parade ni Senyor Santo Niño in Cebu mga ka-divers. Kaya malaking blessing po pag nakasali tayo sa ganyan po na uh, parade sa dagat. Mablessingan po tayo kay Senyor Santo Niño. Ayan. Yan po, malayo po po yung bridge. Kaya lakad-lakad muna tayo dito. Oh. Kanina nakalangoy, lumalangoy po ako papunta sa ano po, uh, Swedman na bangka. Ngayon, lakad muna. Yan o. Halos lahat dito na bangka mayroong mga design. Yan, may mga Um, tarpaulin na para makita po nila nakarehistro po tayo sa ano, ah, sakay-sakay sa Senior Santo Niño. Ayan. Yung bangka namin, oh, ang daming design, ang daming bandera. Yun. Kaya hindi muna namin magagamit ng bangka na yan. Kasi ang gamitin namin yung speedboat muna. Kasi isa lang gis namin at saka ah, dito po kami sa front mag-dive mamaya.
Lagi ang Maribago ni.
Ayan, Cayrie Argen.
Lagi ang Maribago.
Oh, yan, shout out Cayrie Argen. Good morning.
Shout out sa mga followers diya.
Oh, yan, shout out, shout out sa lahat ng mga followers.
Please share and follow to my sa vlog sa akong amigo nga si Eugene.
Ayan, thank you, thank you. Yan, Cayrie Argen.
Was pa shout out. Free shout out.
Mm, yan. Free shout out. <laughs> Lakad muna kami ngayon mga ka-divers kasi malaki po yung low tide. At siya naman po, doon po siya sa kabilang hopping. Ah, ano ba yun? Ho-, anong pangalan sa hopping, bro?
Booking tayo.
Ayan, hopping tayo, sabi niya. Doon po siya mag, ano po, hopping. Magaling po to sa Koreano mga ka-divers. Chukum isangi ito, Chukum isangi. Si Cayrie Argen. Palagi to, palaging may kumukuha sa kanya kasi magaling po siya mag-handle sa guest sa Koreano.
Salamat bro, salamat bro.
Yan. Hmm. Pag gusto nyo magkuha ng babysitter, pwede din to. Kasi magaling to mag-entertain ng mga bata. Happy talaga yung bata nyo dito. Magaling sa Koreano, Korean.
Mag-message lang po kayo, mag-message.
Ayan, mag-message lang po kayo para makontak ko po siya. Punta po muna kami sa um, doon sa ako doon sa shop namin at siya, at siya naman pupunta po siya doon sa office ng Hopping Tayo. Kaya ayan, ang daming um, busy ngayon sa pagbuhat sa kanilang mga gamit. Kaya yan, thank you, thank you and good morning to all followers and viewers. Bye bye, thank you very much.